Diretsuhin mo na ang mga tao. Sabihin mo sa kanila, nakikiusap ako na iboto nila ang 10 kandidato ng Duterte. Una doon, si Bong Go. Pangalawa, si Bato de la Rosa. Pangatlo, si Jimmy Bondoc. Pang-apat, si Rodante Marcoleta. Panglima, si Philip Salvador. Pang-anim, si Vic Rodriguez, si JV Hinlo, si Raul Lambino, si Richard Mata, Doc Marites Mata, at ang huli ay si Apollo Quiboloy. Ito po ang partido ni Pangulong Duterte, ang PDP o ang Duterte, ang 10 senador ng Duterte.
Sana'y buksan natin ang ating isipan sa pagdating nitong eleksyon. Huwag puro piso ang laman ng